Hello guys, good morning. Mo ni akong gi alagaan nga malunggay. Ako nang gipuungan guys, akong gitangtangag mga sanga-sanga kay aron manalingsing yan oh, manana sila sa lingsing 1 month na. Ako ning gibubuan ang mga manok ni lolo nga iniwan. Ako ning gibubuan aron magsalingsing og dagkong dahon. Ayan guys, iyang salingsing. Wala na yung mga salingsing nga dagko. Ayan. Mga sunod buwan, makakuha na dahon ni para sa tinulang manok, sabaw na manok.